Na po nag-materialize, hindi po totoo yung mga packages at sa ngayon, hinahabol po siya ng mga taga-Canada na mga kapwa natin Pilipino, which is nakakainis at nakakaasar dahil nakakaapekto po sa mga lehitimong mga agency gaya namin sa travels po na nagbibigay talaga ng lehitimong mga packages or mga ticket para sa ating mga kapwa kababayan. Nakakainis po, nakakadismaya, no? So, yun, pinapaalalahanan po natin ang ating mga kababayan, especially mga Pinoy, na mag-ingat po kayo, no? Huwag po kayong papatol sa mga pricing na too good to be true na nakikita niyo po sa online. So, ang nangyari dyan, na-report yung tao na yan, yung Jamaica Salvador Lacaba, dito sa buong Calgary, at pinaghahanap na. And I think, hindi naman talaga dito siya nakabase. Kumbaga, nasa online, kumbaga, ginamit niya lang tong location na to na dito pa sa Alberta, Calgary. It's a shame, no? Dapat po mapigilan po yan, no? Maputol po yung mga ganyang klaseng transaksyon. And